Face in your face.
Good morning, guys! Ito na naman si Kalumad Aghis. <laughs> Pasensya na guys at wala masyadong na-upload sa aking mga YouTube channel dahil busy. Busy sa kasalukuyan. At ngayon, magluluto ako ng tawag nilang chin chow. Chin chow drinks. Ito yung ingredients, tsaka yung pandan leaf. And then, yun, papakulo tayo ng tubig. Kaya, let's go! Yan guys, nagpapakulo tayo ng tubig. At pagkatapos niyan, yan, ilulunod natin yung pandan. Ayan guys, pinapakulo po natin yung tubig. At habang pinapakulo yung tubig, nilulunod po natin yung asukal. Asukal. Lagyan muna natin kahit tatlo. Tatlong takal ng kutsara ng asukal. Ito ang brown sugar pala to, guys. Para magkakaroon ng kulay yung tubig na ating lalagaan. Ayan na yung ano guys, resulta ng tubig na pinakukulo. At next natin ilunod is yung pandan leaf. Ayan. Para mas mabango yung ating niluluto. Mabango yung medium fire natin. Para at least naman. Ayan. Tapos haluin natin. Let it simmer for 15 minutes with low fire. Ayan. Tubig lang. At saka ano, yung fire natin is ano lang, hindi masyadong malakas. Para unti-unti siyang magsisimmer. Then, next natin yan is itong chin chow. Chin chow na ano. Ano na to siya eh, yung parang ready-made na siya. Kung sa atin pa to is ano to eh, yung gulaman, black gulaman to. Kung nasa ano, nasa Pilipinas. Chin chow kasi yung pangalan niya dito eh. Ayan.
Guys, ito na yung chin chow. Yan. Hatiin lang natin siya. Kalahati lang muna yung gamitin natin kasi yung kalahati nito pwede natin ilagay sa ref. Para tamang-tama lang din yun sa tubig na ginawa ko. Yan. So guys, ayan siya. Tapos pwede na siyang slice siya ng maliit. Actually, meron talagang kutsilyo sana na para dito eh. Para maliit-liit siya pag in-slice mo. Pero yun na nga, wala tayong kanong kutsilyo. Kaya magtiis lang muna tayo sa ganito. Ayan, liit lang siya. Ayan. Meron lang naman siyang ano. Ayan. Nakikita niyo parang atay, no? Pero ano yun siya, yung gulaman din siya, guys. Gulaman. Ito lang siya para ano. Tapos ilipat lang natin po sa lalagayan para hindi masyadong... Bayaan mo na kinamay ko siya, guys, kasi ako naman lang din ang kakain nito eh. Pero kung sakaling ano, for family use or ganun, pwede kayong magsuot ng hand gloves para safety naman para sa kumakain. Pero dahil ako lang ang kakain nito, kinamay ko na. <laughs> Yun guys, nangangamoy na talaga yung ano, nangangamoy na yung ano. Madali na naman siya hiwain guys, kasi malambot to siya eh. Tsaka hindi ko na masyadong pinamisan yung tubig, naka-water niya kasi nga matamis na to siya, sweetened na to siya eh. Pero hindi naman talaga sweetened na as in sweetened na parang yung sa Pilipinas na kasing tamis ko pala. <laughs> Kasi tamis ko. Ganon. Ayan, guys. Ayan. Hinati ko siya para yung kalahati naman is gagamit ko pa sa ibang ano. Kaya, ayun. Kaya, ayun. Nag-ano na siya. Ayan. Ayan. Naglapot na siya. Mana. Nanunuot na yung ano niya, guys. Nanunuot na yung sarap niya. Kaya, why are you waiting, guys? Kaya gagawin ko na yung aking chin chow drink. And take note, guys, that this chin chow drink is good for cooling. This is for, para yung ano, yung katawan mo is mainit. Yan. Parang cooling tea to siya. Halimbawa, may parang nararamdaman, sipon or ubo. Kaya gumagawa nga ako nito dahil may naramdaman ako ngayon sa katawan ko na medyo sinisipon, inuubo. Kaya ito yung ginagawa ko. Okay, guys. Later. Guys, ito na yung chin chow drinks natin. Nilalagyan ko konting yelo para hindi siya masyadong mainit. Yan. Sahog lang naman yung tubig doon. Ano siya.